Alam mo ba kung anong password ng wifi ng mga kaibigan mo, kakilala, kapitbahay, kasama sa trabaho? Gusto mo ba malaman? Halika, tuturuan kita kung paano gawin. Punta lang po tayo sa settings ng cellphone. Pindutin po ang connection. May makita po kayo dyan, wifi settings. Pindutin nyo lang po yan. Pagkatapos, Q R code. Picturean nyo po ng inyong cellphone. Pagkatapos natin hiramin ang kanilang cellphone, pwede na po natin ibalik sa kanila para po malaman natin ang kanilang password wifi. Kung wala pa po tayong Q R code scanner application sa ating cellphone, kailangan po natin mag-download sa Play Store ng ating cellphone para sa ganon, ma-scan po natin ang Q R code na pinicturean natin sa ating cellphone. Ganon lang po kadali guys. Okay guys, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtangkilik sa aking mga video at pagsuporta. Hanggang dito na lang po. Bye-bye!